邊份50蚊，
Hala!
兩份好啊。
Kakaibang crabs.
點解唔係咁樣嘅？三份啊，
$120. Ito naman 58.
100啦，全部啊，全部啊，100蚊全部啊，
Butas yung tiyan. <laughs> Joke.
100啦，鮑魚50啊，100，100，100，100，100，100，
130 na lang yung ano. Ang dami nakatira dito sa kanya, oh.
鮑魚50啊，100攞去，100攞去，100。
Ang dami nakatira sa... Ito iba din. Ibang klase. Grabe yung grouper fish, oh. Pag sa Pilipinas, mahal yan. Dito, 45. $45. <laughs> Kung paano, mahal. Ang daming shrimp na nahulog sa baba. Wala, iba-iba't ibang klase ng crabs, guys. Ayun, oh. Ito pala yung tsura nila, oh. Mangangagat yan. Saan ka pupunta? Ano sabihin, kagatin mo kami. Ito yung mahal na isda, guys. Pinakamahal. Special. $200. 150. Grabe yan. Lalaki. Abahong! Sa Pinas tayo kakain ng talaba. Kasi mas mura dun. Close pala dito sa kabila eh. Dito ako lagi bumibili ng dilis. So, lagi na lang ako dilis. Aba, may ano, may <laughs> extrang isda. Hindi ito. Pangsabaw yan, guys. Kaya ako nung bumili ng dilis, puro na lang tinik yung nakakain ko. Pati yung ulo. Matinik. Pero masarap siya, guys. Yung binili kong dilis last time, imagine mo, 3 araw kong kinain yun. Tuwing tanghali. <laughs> Nakakaumay din. Preserved vegetables. Ayun, ayun.
Bili ako ng paborito namin itlog.
我朋友識去㗎，我間
My favorite egg.
即係你哋都成班去唱嘅。
Mahal ko, te.
咁啊點樣 book 位啊？
Yes.
打電話咯。打電話。啊！
一人買啊，
佢俾啲呢28，
這個28一斤。
Alam nyo guys, itong isang slice na to, hinahalo to sa gulay. Salted fish. Tsaka meron sila dito mga dried squid. Kinamkam. Ay, bongga. Ano yung pang sabaw? Ito pang dessert yan guys. May itim siya tingnan pero masarap yan.
Hello，好錯啊！
Ay, ito yung hinahalo ko sa ano eh. Pag gumagawa ako ng ano guys, ng suman. Magkano kaya yan? Ay, $33. <laughs> Tuyo. Tuyo ng Indonesian. Indonesian product yun. Ako lang yata yung namamarites dito sa <laughs> market guys. Ay, mga organic. O, tingnan nyo guys. Oh. Talong na maliit. Tapos meron silang langkawas.
Bumibili yung kapatid ni amo ko.
Langkawas. Ay, ang daming bread.
Sige.
Matamis. <laughs> Matamis-tamis. Ayoko niyan.
Dry yung ano niya. Yung, di ba yung may coconut sa na lang na gano'n?
Yung saging dito guys, $24. Apat. 24. $24. I-times mo siya sa 7.30. <laughs> Paborito kong gatas.
Ayaw nila yung may palaman na ganyan. Yung ano lang. Tapos di ba mayroon siyang ano, parang idinip lang siya sa ano. Yung pabilog na ganyan, oh, yun yung binibili niya. Yung kapatid ni amo kasi nagtatrabaho siya sa Muji, diyan sa atin.
Chippy salted. Ay, walang salted. Piattos.
Palagi siya bumibili ng gano'n na nagsasama.
Wemi. Cheese. Ang laki oh.